Hello guys! Welcome to my channel. Guys, andito ako sa likod na naman ng bahay ng mga apo ng matanda ko. <laughs> Hanap tayo maiko-content guys, napakahirap eh. <laughs> Update guys sa ano namin. Ayan na. Yung mangga. Ayan. Nag-aano na siya, namumulaklak. Ayan na. Tingnan nyo guys. Meron siya maliliit. Kita nyo. Ayan. Ano na naman siya. Yung tawag doon, ayan oh. Ang daming bunga. Ayan. Ang daming bulaklak. Puro bunga niya. Maliliit na. Ayan oh. Kita niyo to guys. Ayan oh. Ang dami sa taas. Sana wag malaglag yan. Kaya matitikman na naman kita. Shout out dan J J B, hindi na tayo nakikita. Kaya hindi na kita madadala ng prutas eh. <laughs> Yan. Ang init guys, sa ano pa lang dito eh. Anong oras na ba? Alas sais pa lang dito, puro maano pa, maaraw. Dito lang ako nag-iikot-ikot sa likod namin. Ayan guys, oh. Ayan ko kayo sa tutor ko kayo sa Bijoya Fruits na naman hanggang ngayon. Hindi ko pa rin natitikman yan. Yan. <laughs> Ay, <laughs> tingnan nyo guys. Hanggang ngayon hindi ko pa rin natitikman yan. Yung unang bunga nito, ewan ko, naglalaglagan lang. Ewan ko lang ngayon, pero naglalaguan na siya eh. Pang summer ano pala to. Yan. Doon tayo sa kabila guys. Yan. Tingnan mo itong ano, punong kahoy nila. Ang gaganda ng flower. Yan. Oh. Yan. Oh. Tapos, <laughs> Set out dyan. <laughs> Team J L. <laughs> Ito yung buli namin guys. Ayan. Ang laki na. Ayan o. Oh. Mga maga, pwede ako gumawa nito ng ito, pangbubong. <laughs> Papadala ko sa Pinas. <laughs> Yan ang pikan guys. Oh. Yan. Daming uwak, uwak, uwak. Yun. Pikan sa amin, naglalaguan na naman ang ano niya. Tapos may mga bulaklak na siya. Ayan o. Ayan. Ang laking puno yan guys. Isang puno namin. Yun. Ayan, uwak, uwak, uwak. Yan ang parang pine tree namin. No? Ang taas na ang haba na yan. Yung lumipat kami rito two thousand nine, ang nasa kalahati pa lang yan, tumaas na. Yan. Yan. Tapos yung, yan ang isang tree. Yun, ang isang, ano, isang puno namin. Yan. Tapos yun naman, isang puno. Mga bali tatlong puno yung pecan tree namin. Tapos, yung aming, ano, lemon namin, hindi namin nagagalaw. Kasi daming lemon. Yan. Ayan, oh. Ang lalaki ng lemon. Nilalagay ko nga lang to sa dishwasher guys eh. Kasi bukod sa ano, yung pakarami hindi namin maubos. Ayan oh, ang lalaki. Hmm. Yan. Tapos meron na naman silang panibagong bunga. Dati-dati, lagi, lagi ako nagdadala ng lemon sa mga kaibigan ko. Hindi lang kay D J B, sa iba kong kaibigan. Eh ngayon, sa nangyari dito sa Israel, hindi na ako lumalabas talaga. Nakakatakot din. Kasi, hindi mo masasabi, mamaya may bomba na naman.
Hindi na, wala na kaming tiwala eh. Pati sa baba, naglaglagan na oh. Kaya ang garden namin, marumi na naman kasi ang dami mga bulaklak ng pikan. Yan oh, nagla anuhan sila oh. Yan. Tapos naglalaglagan, ayan oh. Ang dumi. Kahit twice a month pumupunta rito mga gardener. Marumi pa rin kasi naglalaglagan ng ano, bulaklak nila. Yung prutas ay yung gulay na. Gulay ata pala to eh. Ano to? Parang gulay ano. Na, alam ba niyo ta guys kung ano to? Ang daming ano. Ang tawag ito, balatong. Balatong ba kung sa ano? Ngayon ko lang to nakita. Yan. Ang dami. Gulay ba to? Ano to eh? Parang ano, hindi ko alam yan. Hindi ko kilala. <laughs> Yan o, ang dami. Ano kaya to? Parang buto ng ano eh. You know, ang lago na ng bizuya fruits guys. Oh. Kita nyo? Yan oh, ang lago na. Yun. Tapos yung pinyahan hanggang ngayon wala pa rin. Yun. Wala kasing tao ngayon guys dito. Kaya hindi ako na ano mag-video. Andun sila sa ano, lola nila. Ayun, settings kasi. Hindi kami natuloy umalis ngayon. Eh, alat aratulis. Yan. Ayan, dahil mga flowers oh. Yun. Ayan. Yung lemon nila, wala nang bunga, naubos na pala. Naglaglagan lang din. Ayan, oh. Panibagong bunga na naman. Sa likod lang to ng mga apo ng matanda ko guys, yung bahay nila. Ayan oh. Ayan. Kita nyo yan. Ang dami mga flower na magaganda. Pag summer, naglaanuhan to eh. Sana tinanim nila dito ano na lang eh. Avocado kaysa yung ganyan. Ano?
Hanggang doon yan. Yan. Yan guys. Ang bahay namin, lumang-luma. Gigibain na rin yan. Ayan, ang mga, ang mga flower, oh. Red roses. Yan. Yan. Yan, ang ganda ng red roses, oh. Yan. Yan. White roses. Yan. Yan pa. Yan. Walang mga nano, maalis, umalis na lahat guys. Kami lang naiwan dito sa bahay. Hmm. Yan ang puno ng mangga namin, oh. Inanuhan nila ng ano, tawag doon, gamot sa mga insekto na huwag makainin ng mga ano, bulaklak. Ayan. Ang daming bunga siya ngayon. Sana huwag maglaglagan, di katulad noon. Ayan. Ayan. Ito yung garden nila. Ayan. Dito na, dito na ako paikot-ikot sa bahay namin guys. Tingnan mo yung bulaklak, oh, naglalaglagan. <laughs> Yung mga punong kahoy namin sa likod ng bahay namin. Ayan. <laughs> Tingnan mo yung aso sa paligid, oh. Ha? Yeah. Nag-walking mag-isa. <laughs> Parang yung lugar namin guys, bundok ka talaga, no? Makikita nyo naman. Kamo yan, no? Puro bun puro halaman. Saka ano. Ayan. Para na rin talaga ako nasa Ormoc eh. Ganitong ganitong ano namin sa Ormoc. Maraming mga punong kahoy, tanim. Ayan. <laughs> Diba guys? <laughs> Ayan. Dati-dati nag-exercise ako dito, pero ngayon nakakapagod na pag lumulundag-lundag. Ayan. Okay guys, maraming salamat. Shout out sa Team J L, Team M B P, Team Lagan, at sa lahat nagsusupport sa akin, Team Ulala, Life Journey, and Sanjiri Wat Senior, and Bijaya Cooking. Maraming salamat sa inyo lahat na ano, sumisilip pa rin kayo sa premiere ko. Ah, kita-kits ulit tayo guys sa premiere ko Saturday. <laughs> Okay guys, maraming salamat. See you next vlog. Bye bye.